Hello! Another day, another mini vlog sa aking munting bahay. Ganap ito kaninang hapon, mga mare. Bale, kinuha ko na yung sinampay ko para tupihin. Dahil sinisipag tayo ngayong araw. Kaya nilubos-lubos ko na kaysa na mamatambakan na naman ako ng mga sinampay. Char. Aminin nyo, kayo rin. Pero kasi ako, hindi talaga umaabot yan ng isang araw na may tupihin ako. Dahil ayaw ko din kasi na may mga nakasabit na mga damit sa mga sampayan. Mas lalo kasi akong tinatamad pag ganon. Yung nakikita mo yung mga sinampay mo na nakasabit. Kaya hanggang maaari ay ginagawa ko talaga ay tinutupi ko kaagad. O, sipag yarn. <laughs> Anong natapos na nga ako ay nilagay ko na sa kanya-kanyang damitan namin. At sa mga oras na yan, ang mga bata ay nasa labas para maglaro. Kaya walang mga batang makukulit dyan. Anyway, fast forward tayo, mga mare. At nakaligo na rin ako sa mga oras na yan. Dahil sobrang banas na talaga ako, mga mare. At nagluto na rin ako ng aming kakainin ngayong gabi. Bale, nagprito lang ako dyan ng talong. At may ulam nga kaming natira kaninang tanghali. At iinitin ko na lang para pandagdag ulam na rin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye!